Kain tayo, <clears throat> guys. Oh, ayan. Buttered ano, shrimps. Ito na yung kinainan ko. Ayan. Kain tayo, guys. Kamay-kamay din pag may time, okay? Na-miss ko kasi yung ano, guys, yung shrimps. Kain tayo. Sarap. Buttered chicken. Ay, buttered shrimps. Diba, ang sarap. Kasi nung one time, guys, nag-holiday kami ng ano, ng friend ko. Nag-usap kami na ano, kakain kami sa Filipino food dito sa ano, sa Madrid. Kasi namimiss namin kumain ng, meron kasi doong ano, sinigang na hipon. Hindi kami nakapunta. Tapos nagutom ako, ay bigla akong namalengke. Pera ko tong binili ko dito, guys. Ano to? Ang bili ko pala dito ay, teka muna. Tingnan ko muna yung resibo. Mura lang siya. Ah, diba? Ang dami-dami na niya. Busog na busog ka na dito. Samantala pag bibili ka sa ano, sa restaurant, yung ano, yung sinigang siguro ilan lang ibibigay sa iyo, baka tatlo lang. Sa akin 12 to, 12 piraso. Ang lalaki, ang lalaki kaya. Ayan oh. Tingnan nyo, guys, oh. Di ba ang laki? Laki oh. Tumutulo pa yung butter. Oh. Ang lalaki, 12 na ganyan. Baka ubusin ko to. Ang sarap. Super sa sarap. Ayan oh, ang lalaki. Nagutom ako. Tinanong ako ng amo ko kung ano, kung lalabas ako, sabi ko hindi, pero nagutom ako eh. Ano pala to, guys? Wala pang $5. So wala pang 300. Oh, ang lalaki ng shrimps, oh. O, di ba? Lalaki. Mura na to. Magkano to sa ano, sa Sa pera natin, wala pang 500. Ay, wala pang 300. Mahal din yung shrimp sa atin, di ba? Sarap. Napakasarap. Tapos, ang simple lang yung pagluto. Luto mo lang siya ng butter. At saka yung ano, yung bawang. Walang kanin-kanin. Puro lang shrimp. Ang sarap talaga, guys. Pag ako kumain ng shrimp, pati yung ulo, simot. Simot na simot. Ang sarap talaga. Tinatakam ko lang kayo. Kain tayo, guys. Ganon. Ang sarap. Ang sarap ng lami. Mura lang. Ano lang binayaran ko? 480. 480 euro. Wala pang 300. Wala pang 300, pero ang dami. 12 na ganitong malalaki. Tingnan nyo, guys, oh. Lalaki, di ba? Ayan, oh. Mura na yan. Kahit sa Pilipinas, mahal din kaya yung shrimps. Bigla ko lang naisipan. Pikit mata kong binili. Kahit nagtitipid ako. Di ba? So, ayan lang, guys. Thank you for watching.